Yo, magandang umaga sa inyo mga ka-idol. Syempre, dito naman inyong likod ang pinaka-pinakagwapo sa buong mundo. Ngayong araw ay maglilinis tayo ng motor, pero bago magsimula, may birthday yan nga pala dito sa bahay ng tropa natin. Syempre, di natin papalampasin yan. Basta pagkain, puta, mabilis tayo dyan. Kitang-kita naman, patay gutom ka na naman. Anong nangyayari sa'yo? Pogi ka, patay gutom ka rin. Dito nga pala, ito yung mga gamit ng tropa ko. Syempre, makikiram lang tayo. Wala pa tayong pambili. Buti na lang, big time tong tropa natin, si parang J R, kaya maraming gamit to. Uy, tropang itik! Eto na, inabutan na nga ako ng panlinis. Dito, magsisimula na akong baklasin ng ating motor na si Utang, no? Kailangan natin bilisan dito kasi pag pinanood nyo to na napakatagal, no? Maiinip kayo, kaya patapusin nyo ang video, mga kaibigan. Dito, binabaklas ko na nga yung panggilid. Nakita ko sobrang dumi talaga. Hindi ko na alam ang gagawin dito, kaya daan-daan ko na nga ito pinaklas. Ginamitan ko na ng power tool para naman matapos na, no? Habang gumagawa tayo dito, no? May kikwento lang ako sa inyo. Meron din pa kayong kakilala kung manghiram ng gamit ay talagang sobrang garapan? Hindi mo alam kung babalik pa yung gamit o talagang aangkinin niya na. Kung may kakilala kayong ganyan, no? Iwasan nyo na. Ekis yung mga ganyang tao. Di bali na mangutang kayo, wag nyo bayaran. Taguan nyo na, charot. <laughs> Dito, tapusin na nga natin to. Puro tayo kalokohan eh, no? Eto, nakita nyo naman yung ginagawa ko dito. Daan-daan natin babaklasin yan. Basic lang yan. Basta marunong ka lang sumunod sa mentor mo. Pag di ka marunong sumunod, malaki ulo mo. Dito, nakita nyo na. Lilinisin ko na yan, oh, yan, oh, binaklas ko na, oh. Yan, kita nyo na, tinutulungan na ako ni parin J R, no? Kasi kailangan nyo tayo tulungan dito. Di pa tayo gaano eksperto. Ito, eksperto na to si parin J R, eh. Balang araw, gagaling din tayo maglinis ng motor. Kaya makinig lang tayo ng mabuti. Sundin nyo lang yung mga iutos sa inyo para wala nang aberyang mangyari. Dito, pinapanood niya na nga ako, tinuturuan niya na ako. Pero kayang-kaya na yan kasi nakailang linis na tayo eh. Habang naglilinis ako dito, syempre napapansin ko na napogi ko pa rin talaga, no? Kahit ang anggulo. Hindi mo naman napapatango-tango na lang si parang J R, oh. Titignan niya yung kapugian ko, hindi niya tinitignan yung nililinis ko eh. Iba talaga yung karisma ko. Wala eh, ganito talaga eh. Pinanganak tayo na pogi, oh. Kitang-kita niya naman, mapaside view. Kala mo si Jeric Raval eh. Tignan mo naman, oh. Uy, ngumiti pa. Kita yung gilagid mo, kupal. <laughs> Dito, nililinis ko na talaga ng gasolina yung ano natin, yung mga panggilid natin. Kasi importante malinis yung ano niyan eh, panggilid niyan eh. Hindi ka pwede dito hindi mo linisin yan. Isa isa. Kailangan malinis talaga yan bago mo isalpak. Ganun yung mga galawan ng mga gwapo, syempre. Hindi ka pwedeng palyado. Pag-aralan mo lahat ng mga bagay na dapat linisin, no? Pati linisin mo na rin pagkatao mo kung nakikinig ka man lang. Magbago ka na, masyado ka ng kupal, kaibigan. Yun lang naman. Dito, napakalupit ko talaga maglinis dito. Dito, pinakita ko na sa inyo na malinis na, tapos na. Ipapakita ko na rin yung kagwapuhan ko. Eh!
Kit mo talaga mga kapusa. Dito naman, nakita nyo na, no? Pinagana ko na yung motor. Siyempre, ako naglinis niya. Pero ang kalat, mamen. Hanggang dito na lang siguro, no? Bawi na lang sa susunod na kapugian. Dito, sinarado ko na nga. Okay, ha? Kita-kits na lang ulit sa susunod. Paalam!